Ayan po mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Andito na naman po si Malou Delosantos at para po magbigay doon sa opinion dito sa sinabi ni Roel of Malalag na uh, nandyan lang po sa tabi-tabi ang mga basher. Iyan, totoo yun. Agree po ako sa sinabi ni Roel, ni Dodong, na ang mga basher po ay nandyan lang po. Lalo na dyan sa community ng Rochelle ay nandyan lang po yan mga basher na yan, dahil iyan na basher na yan ay hindi ako nagkakamali po mga kapatid, iyan ay isa sa mga nagsusupport, nagsusupport daw kuno na iyan po ay mayroon na hindi nasusunod ang gusto nila, kaya po ay nagiging basher na lang. At may pinakita nga ang picture na ipinadadala daw po sa kanya, at iyon ay pinakikita po ni Dodong sa kanyang live. Uh, alam niyo po, ang masasabi ko lang po dito ano sa mga basher, mga na hindi talaga na ano, yung bang hindi nakukontento. Pag once po yan ay may gusto sa iyo na hindi nasunod, ay ibig sabihin po ay magiging basher na po sila dahil kung ano-ano na ang sasabihin po sa iyo. Ano? At uh, ito nga po ay napakinggan ko po yung mga live ni Dodong, yung magkwentuhan tayo, yung live niya na talaga po na nandyan lang daw sa tabi-tabi ang mga basher. Iyan po mga kapatid, ang mapapayo ko lang dito kay Dodong ay wag na lang nilang intindihin at kay Rochelle na dahil simulat-simulat pa rin naman po yan ay na, talagang sobra-sobra po yung basher nila. Talagang naglapaan po. Lahat po ay talagang uh, nalagpasan nila. Dapat eh kagaya din kay Rochelle na nandyan po nakatutok para bang may mata na yung talagang walang anong ibang uh, binabantayan kundi magkamali lang po itong maglangga, no? Kaya ang masasabi ko lang po ay mag-ingat na lang sila at uh, wag na lang nilang pansinin uh, dahil iyan po ay literal ng basher na yan. Hindi na po yan mawawala. Normal na basher po na yan na nandyan, pakalat-kalat, nagmamanman, at kung mayroon pong iba ba sa'yo, ayan, magko-comment, at uh, talagang walang ibang pinagkakakitaan <laughs> kung kumikita, di ba? Na yung ba, mga basher na yan, ano? Uh, hindi maganda po na tayo ay ibang tao na inaabangan lang po natin yung pagkakamali nila para kung mayroon lang tayong ma-i-comment sa comment section ng mga hinahangaan. Ano? At uh, kunwari sila ay supporter, pag hindi sila napansin, ay magiging basher na po yan. Ano? Marami na po yung sasabihin na si ganito, si ganyan. Ako po sa totoo lang, ay hindi ko na yan pinapansin. Kaya ako para sa akin kidodong kay si Rochelle, hayaan na lang. Wag na nilang pansinin, ignore para wala na silang, kunwari, eh, hindi nila nakikita. Kahit nandiyan yan sa comment section, wag nyo na lang pong basahin, wag nyo na lang pong papansinin. At uh, para po yan ay magmukhang tanga. Di ba? Ah, ako ganun po, no? Halimbawa man sa mga upload ko, mayroon akong nakikitang hindi maganda o hindi man po ako ibas, iyan po ay ilinilibing ko na. Kaya wala na po sila basta-basta magawa silang mga account para magdami account sila para po makapangbas ng magpangbas. Lalo na nga dyan kay, yung may ano ba, Rame, ano, Romel, yung Romel na pag tuwing po ako ay mag-upload or may ikikwento lang tungkol kay Rochelle at kay Roel, ay sasabihin, ay, wala naman reactor, nag-ipal-ipal na naman. Ay kahit po walang reactor si Roel at si Rochelle, pwede po tayong mag-comment na hindi naman po positive. Pwede naman tayong mag, yung opinion natin, di ba? Lahat tayo may karapatan ma i-express ang freedom. May, may karapatan tayo, freedom, na sabihin natin kung ano po yung nakikita natin. Ano? At uh, alam ko naman, wala naman akong nakita naman na negative na pwede kong sabihin sa dalawa dahil si Dodong ay tuloy-tuloy lang ang pagtulong niya. Walang pinipili. Ah, may nabasa nga po ako doon na sana daw si Dodong wag nang magpabahay dahil sobra talagang mahal at ang ano nyo na lang daw yung may mga sakit. Parehas din po yun. Magpabahay ka at uh, tayo magsa-charity na lang sa may mga sakit, ganun din po yun. Ano? Uh, kaya mas maganda na rin po yung hindi naman po yung talagang mansion. Yung katamtapan na hindi na maulanan, ay kahit man yan pawid or ano, basta napabahayan natin ng maayos. Uh, ako po ay talagang saludo po talaga ako kay Roel at sa mga sponsor na tumutulong po dito kay Roel of Malalag. Kaya ako, wala akong ibang sinasabi na thank you so much talaga sa mga patuloy na nagmamahal po dito sa dalawa, kay Rochelle at kay Dodong. Ano?
At uh, ayun nga, eh, si Rochelle nga ay nakita ko nga po kung papaano siya mag-charity, namimigay ng bigas. Napakaano po yun, charity din po yun na yun tumutulong po. At nandyan niya nakita ko po na kahit siya ay busy, ay nagagampanan pa rin niya po yung mag-charity. Eh, charity na rin po yung matatawag natin yung mamimigay ka lang po ng bigas. Charity na rin po yun at marami pong nagmamahal sa kanya na mga sponsor, di ba? Huwag yung nagkunwari, nagku yung mga nagkukunwari, yun lang ang uh, iwasan natin na gusto lang makilala dito sa social media or magpabida-bida. Kaya an, minsan kasi po mga ka, mga kapatid, ang dami talaga pong uh, ampalaya dyan sa kapaligiran. Kaya lang, wag na lang natin pansinin at hayaan na lang para iwas gulo talaga mga kapatid. Ano? Uh, ang mahalaga po, yung tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin sa uh, mga kababayan natin. At uh, talaga saludo ako talaga kay Roel of Malalag na nandyan po, tuloy-tuloy ang pagtulong niya, bagyuhin man o uh, may mangyari man po na, na maaksidente man. Tingnan mo nung naaksidente si Justin kung paano nagpagulong-gulong dyan sa kabundukan, iyon ay talaga pong kahanga-hanga sila. Ano po mga kapatid? At uh, wag na lang natin pong uh, papansinin yung mga negative comment kung ano-anong sasabihin. At yan, shout out nga po kila Kuya Val Santos Matubang na nandyan sa Davao. At alam ko papunta sila ng Malalag na napapanood mo. Ingat lang po dyan kayo mga yung team ni Kuya Val na nandyan sa Davao ay ingat-ingat na lang po kayo. At uh, alam na natin po ay laging masama ang panahon, may bagyo, ta ulan. Sa amin nga hindi nakaligtas, talagang inabot na yung bakuran namin, ang taas ng tubig talaga. Kaya ingat po kayo dahil ang panahon ngayon, ang weather po talaga ay hindi natin po hawak na darat bibigla na lang po niya na mayroong masamang mangyayari. Ano, sa mga kababayan natin na nalubog, naguho ng mga bahay, mag-iingat na lang po kayo, dobleng ingat na lang po dahil tayo po pag may bagyo po, hindi natin po alam kung ano po ang sasapitin natin. Lalo na po yung mga tabing dagat at tabing ilog, mag-ingat po at nakatira po sa medyo bulubundukin, mag-iingat na lang po baka ma-landslide nga, 'di ba? Dami kong nakita na na-landslide po sa iba't ibang lugar, kaya nakakatakot po. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos, na patuloy nang nag, marami akong patuloy na nagmamahal sa akin. Kaya thank you so much po sa inyong lahat. We love you so much. God bless you. Ingat-ingat po sa panahon ngayon dahil mahirap din po ang magkasakit sa paa dahil alam natin ang gastusin po sa ospital pag nagkakasakit tayo, ano? Dahil yan po ay nararanasan po ni Ate Nyo Malo hanggang ngayon sa aking mga magulang. Ano? Thank you so much po. Maraming salamat sa mga viewers. Shout out po sa inyong lahat at suportahan na lang natin po siyempre si Roel of Malalag, si Rochelle Morales at saka sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab. Patuloy na lang tayo at kung ano man po ang mga sigalot ay lablaban na lang tayo. Ano, iwasan na lang natin po ang mga negative sa ating mga buhay. Iwas stress dahil talaga mahirap pong ma-stress dahil yan po ang pagsisimulaan natin ng pagkakasakit. Ano? Maraming salamat. We love you. Bye-bye!